Hi future professionals! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to hit that like button and subscribe for more helpful tutorials. So, in this video, ituturo ko sa iyo kung paano mag-set ng online appointment sa PRC para makapag-take ng exam. Step by step ito, kaya siguradong madali nyong masusundan. Okay, so bago tayo magsimula, siguraduhin muna na meron ka sa mga sumusunod na requirements na ito. Una, we should have valid email address or Gmail. Yon. Next is we have PSA. Then, passport size picture na white yung background with name tag. Then, PRC account. So, if wala ka pang PRC account, ituturo ko sa inyo, konti lang, kung paano mag-register sa PRC. Okay, let's proceed to the step-by-step process. Una, open natin yung browser at pumunta tayo sa LERIS website nila. Just type online.prc.gov.ph. Then, ma-proceed tayo dito. Click lang natin yung proceed. Yan, punta tayo sa website na yan. Down lang natin, scroll down, then click yung green part, then click yung close, click yung close, then scroll down lang natin. Ayan, makikita natin yung register at sign in. Kapag mapunta na tayo dito, i-click lang ang sign in kung may account ka na. Kung wala ka namang account, please click lang natin yung register. Paggawa ng account, please input lang natin yung personal details natin, katulad ng first name, middle name, last name, gender, suffix, civil status, birth date, email address, at saka yung password natin. After nyan, click lang natin yung register. Kung gusto niyo naman magpatulong sa paggawa ng account or magpa-register, kindly comment down below para mapag-usapan natin yan at matulungan ko kayo. After natin makagawa ng account, napunta tayo ulit sa sign in at ilagay lang natin yung email at saka yung password natin. Ayan po, na-open na natin yung account natin. Pag-open po natin sa account natin, make sure na nakapaglagay tayo ng profile picture at naka-fill up na tayo sa lahat ng personal information natin bago tayo gumawa ng transaction. Kapag na-set na natin lahat ng details natin, scroll down lang natin yan at click lang natin yung transaction. Next, basahin lang natin yan, then click natin yung proceed. Click lang natin yung mga proceeds at piliin ang tab na examination. Next, drop down lang natin yung menu, scroll down, then select natin yung profession sa examination name. We have pwede teachers, ano yung profession, nurse, or engineer.
Pagkatapos niyan, click yung examination type. Ano kayo? First taker, second taker ba? Then, next, we have date of examination. No? Pumili kayo ng schedule na available sa inyo. Then, place of examination, when kayo mag-take. Of course, school, year graduated, ilagay nyo rin dyan. For example, we have Jose Rizal Memorial High School. Type lang natin yan. Yan. Hanapin natin yung school yan. As you can see, nandyan yung school. Campus University. Then, click lang natin. Yan. Yan, then kindly click proceed. Hindi kayo ma-proceed kung kulang. Ano ang level? Secondary or elementary? Kung elementary kayo, click elementary. If high school kayo, click junior high school. If secondary, may major tayo. Click lang natin kung ano yung major natin. Ayan po. Check lang natin kung tama ba ito. Then, kindly click lang natin yung proceed. Susunod nito, pipili ka ng available date para sa iyong appointment. Then, pipili ka rin ng pinakamalapit na convenient para sa'yo. So, ayan. Kindly check lang natin yung proceed. Ayan, select yung regional office o saan kayo mag-take. So, since malapit sa akin is Pagadian City. Ayan. Click lang ko lang yung Pagadian. So, search ko lang yung Pagadian City. Wait lang. Let's type Pagadian City. Ayan, PRC Pagadian. Then, click lang natin. Ayan. Then, kindly click natin yung proceed. Ayan, check lang natin. Then, kindly check natin yung proceed. Ayan, proceed lang natin. Then, next, scroll down lang natin. Ayan, so other dates. We have other dates. So, yan ang schedule date natin. Pwede rin natin yan mag-select ng new appointment. So, yung available, we have January 10, January 15 to 16. So, kayong bahala kung ano yung prepared nyo na appointment. So, yung prepared sa akin is January or January 16. Ayan, 16 or 15 yung available sa akin. So, mag-select lang tayo ng the date of appointment bago tayo mag-confirm.
Wait lang po. Then, state lang natin, click yung proceed. Yan. Click natin yung proceed. Then, pumili tayo ng payment options. We have GCash, Landbank, or PayMaya. Just for example, GCash ang pipiliin nyo. Click lang natin yung GCash, PayMaya, at iba pa. So, after clicking GCash, ayan po, click lang natin yung submit. Ayan, mabilis lang yan. Click lang natin yung submit. Ayan, transaction. Certification yung gamit ko dito kasi na-delete ko yung ano. So, next, click lang natin yung GCash. Ayan, proceed tayo. Diyan, click yung open in GCash. Mas mabuting bayaran sa GCash po kasi walang over the counter po yung PRC mismo. So, mas maganda kung GCash or PayMaya ang gagamitin natin. Login ko lang yung Gmail ko. Okay, yung account. Ayan. Next is, ayan, mapupunta tayo dyan. Pay 83. So, para sa test natin. Then, click natin yung proceed. Yung actual na bayad. Kapag natapos na ang bayad mo, so, ayan, mapupunta ulit tayo dito sa ating account. Click lang natin yung existing transaction. Ayan, then scroll down lang natin. Hanapin natin yung board exam. Yan, exam application natin. So, click lang natin yung print form. Yan, print application form. Then, print EOR. So, click lang natin yung EOR natin. Ayan, application form. So, ayan, application form pala, hindi EOR. So, as you can see, ito ang lalabas sa application form. O, ito ang tinatawag nila na NOA. Ayan po, open sa WPS. Ayan. So, makikita nyo po, yan ang format. I-print nyo yan, dalhin nyo sa PRC office. Then, print lang natin yung EOR na nakapagbayad talaga tayo ng 900 pesos. Take note po, dapat may 900 pesos yung GCash natin. Ayan, yung EOR, we have 900 pesos. PayMaya or GCash. Dalhin lang natin yan sa PRC. Tips and reminders para sa pag-set ng appointment para sa board, pag-take ng board exam. Bago tayo matapos, narito ang ilang tips. Siguraduhin tama ang lahat ng information bago i-confirm. Sundin ang tamang format ng ID picture para hindi ma-invalid. Next, iwasan ang last minute appointment. Baka hindi kayo mabigyan ng appointments. Then, dalhin ang original at photocopy ng iyong document sa araw ng schedule, yung EOR at yung NOA.
At ayan po, sana ay nakatulong sa inyo yung step-by-step guide na ito kung paano mag-set ng appointment sa PRC para makapag-take ng board exam. Kung may katanungan ka, i-comment mo lang dyan sa baba. And don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang helpful videos. Good luck sa exam mo, future professionals, and God bless. Mabuhay.